Guys, uh, may tetestingin pa tayo ng off delay timer saka yung on delay timer. Pero ito guys, yung on delay timer, may video na tayong ginawa nito guys. Pero uh, ang gawin natin guys, tetestingin pa rin natin para alam niyo kung anong pinagkaiba ng dalawa. Bale ito yung gina itong off, on delay timer, mas gamit ito sa mga motor control na Y-delta connection ito. Itong off, de yung off delay timer naman guys, ah, bihira lang. Pero madalas ito ginagamit din ito guys sa mga ano, kunyari sa generator. Generator na ano, wala siyang ano, walang cooldown. Wala siyang module control, wala siyang cooldown, tapos ginamit sa mga automatic uh, A T S, automatic ano, transfer switch. Kailangan din to guys yung off delay timer pa, kasi kunyari ang generator galing sa load. Kung galing sa load kunyari yung generator, hindi mo agad-agad pwede siyang patayin agad. Uh, kailangan niya guys na ano, cool down. I-cool down muna bago siya patayin. Hindi, hindi kasi maganda sa, ma sa makina yun ng generator. Kaya nilalagyan nila ng off delay, off delay timer yung ano kunyari yung A T S. Kung wala kasi yung ano, walang cool down yung generator na yun, oh. Walang cool down. Yung kunyari pag off patay agad, wala siyang ano, cool down. Kaya minsan yung A T S na automatic transfer switch nilalagyan ng off delay para hindi agad na hindi agad pagka-transfer ng A T S, hindi agad mamamatay yung generator, yung makina. May cool down siya. Kaya ito minsan ginagamit yung ano, off delay timer na to guys. Bali, ang testingin muna natin ito guys, yung off delay timer. Ah, ito guys, ang kukontrol ni off delay timer, itong contactor. Yung contactor. Tapos, pagpalo ng contactor, ilaw si pilot light. Ito lang yung ano natin, yung sample natin, yung gagawin ko, kukontrolin ni off delay timer yung contactor na to. Ayan. Gamit tayo yung selector switch. Ito, bali may ginawa tayo guys na diagram. Ito siya guys. Ito. Ito yung selector switch, yung off delay timer, contactor, saka yung pilot light. Yan. Kaya pag inon mo to guys, yung selector switch, pag supplyan to si off delay timer, papalo agad to guys. Papalo agad to si contactor. Ito yung magko-close agad to. Magko-close. Pag-close ni, pagpalo ni contactor, iilaw naman si pilot light, yung pula. Pero ito naman guys, pag in-off mo naman to si ano, tinanggalan mo ng supply to si off delay timer, hindi siya agad mamamatay, may delay siya guys.
Kung anong sinet mo dito sa off delay timer, saka lang siya mamamatay. Itong contactor na to, mag-off. Bali, unahin muna natin guys itong off delay timer. Ah, testing na natin, wiringin natin guys.
Ah, guys, ah, nawiringan na natin yung control guys. Bali, ang kukontrolin nito guys yung ano, yung off delay timer, ito si contactor. Pag palo ni contactor, gagana si pilot light. Bali, pag inon mo to guys, pag inon mo itong selector switch, papalo agad si ano, contactor. Tapos pag in-off naman yung selector switch, may delay siya guys kung ilang seconds, kung ilang seconds mo siya dito, ano, kung ilang seconds mo siya isi-set dito sa ano, off delay timer, saka lang siya mamamatay itong contactor na to. Bali, ito yung, ito yung control diagram natin ginawa guys. Pag on mo itong selector switch, susuplayan si off delay timer, papalo agad to si contactor. Papalo ni contactor, gagana si pilot light. Ito, ito naman normally open na yan guys, yung eight six na yan, galing yan sa ano, sa off delay timer. Yan. Pag nasuplayan tong off delay timer, magko-close to. Magko-close close to sa eight six, gagana si contactor. Pag gana ni contactor, iilaw to si pilot light. Ito, ito lang yung sample natin guys para makita niyo kung ano, kung ano, paano gumagana yung off delay timer. Bali guys, uh, testing na natin. Bali ito yung ano niya guys, off delay timer. I-set lang natin siya guys ng mga ten seconds. Uh, ten seconds natin sinet guys. Mga ten, mga ten o twelve, ten seconds guys. Uh, lagay na natin guys.
Sak na yung outlet guys. Bali ito yung saksak ano, extension guys, may power na. Bali, saksak na natin to guys. Yan. Pag on natin guys, papalo agad to si contactor. Yan. Gumana si contactor, umilaw si pilot light. Tapos yung pagka on nito selector switch, may supply to guys si ano, si off delay timer. Bali guys, uh, i-off na natin tong off delay timer. Yan guys, nawala ng supply yung off delay timer. Tapos sinet natin to ng ten seconds. ten seconds din siya mamamatay. Mga ten seconds. Yan, namatay siya guys. Kung anong sinet mo dito sa off delay timer, ganun din mamamatay itong contactor. Testingin uli natin guys. Umilaw si off delay timer. Mamamatay kung anong sinet mo dyan. Off natin guys. Yan. Namatay. Yan. Namatay siya guys. Pag tinanggal naman to guys ng supply itong off, the, off delay timer guys, hindi agad siya mamamatay yung contact, contactor na to. Ito guys. Yun ang, yun ang pinagkaibahan naman ng off delay. Off delay timer sa on delay timer guys. Yan. Bali guys, tetestingin na rin natin tong off delay timer. Ay, itong on delay timer na to guys. Bali guys, may video na rin tayong ginawa nito, pero tetestingin pa rin natin para makita nyo yung pinagkaano nila. Pinagkaiba nila guys. Well, ito guys, tetestingin natin. Pero yung gagawin nating control diagram, ganito pa rin guys. Ito pa rin guys ang gagamitin natin yung control diagram. Bali, papalitan lang natin tong off delay timer. Gagawin natin on delay timer para makita nyo lang yung pinagkaiba ng dalawa. Ito. Yung off delay timer saka on delay timer. Tanggalin natin tong off delay timer. Tanggal.
Ito. Bali set natin to guys sa ano, ten seconds din guys. Guys, sinet din natin to guys sa ten seconds. Ito. Kasi pares din yung ano nila guys, ah, pin nito, kaya kasya. Kaya hindi na natin inano, binago yung ano, yung controller, yung pa rin guys. Saksak natin guys. Ano muna natin yan. Hindi muna natin power yung extension. Yan, may power na to guys yung extension. Saksak natin. Yan. Testing natin guys. On natin. Yan. Umilaw siya guys. Tapos ten seconds bago pumalo si contactor. Yan. Pumalo si contactor. Kumbaga, ang pinagkaiba nito guys sa off delay timer sa on delay timer. Pag, pag inano to selector, pag sinupply mo to si on delay timer, kung ano sinet mo dito sa timer na to, kung ilang seconds, saka lang siya papalo. Saka lang siya papalo. Kung dito naman si off delay timer, kung anong sinet mo siya dito sa anong seconds na sinet mo, saka lang siya kung mamamatay, kung anong si ilang seconds ang sinet mo dito. Yun ang pinagkaiba sa off delay timer saka on delay timer. Off natin guys. Yan. On natin ulit. Yan. Umilaw to si on delay timer ten seconds bago pumalo ulit to si contactor. Yan guys. Pumalo siya guys. Si, off, si on delay timer, kung anong sinet up mo dito sa timer, saka lang siya gagana. Ang off delay, off delay timer, kung anong sinet mo naman sa timer, saka lang siya mamamatay kung ilang set. Yun ang pinagkaiba guys sa on delay timer saka sa off delay timer. Yan. Uh, bale guys, uh, hanggang dito na lang yung aking video. Uh, sa susunod ulit video guys. Maraming salamat pala guys sa panonood niyo sa aking channel.